Isipin mo ito, isang sandali, isang simpleng kilos, at magbabago ang iyong buhay magpakailanman. Paano kung ang pagsindi ng kandila ay magbukas ng kasaganaan na matagal mong hinihintay? Para sa Pisces, hindi lang ito isang posibilidad, ito ang iyong tadhana. Ang uniberso ay nag-alin para sa iyo, ngunit ang tanong ay, handa ka na bang tumanggap? Sa kalawakan ng kosmos, may mga sandali na may kapangyarihang baguhin ang lahat. Para sa Pisces, ang uniberso ay nagsasalita sa iyo ngayon sa pamamagitan ng liwanag ng isang simpleng kandila. Ngunit hindi ito basta tungkol sa pagsusunog ng wax, ito ay tungkol sa pagsisindi ng enerhiya ng kasaganaan, pagpapantay ng iyong sarili sa mga bituin, at pag-anyaya ng daloy ng kasaganaan sa iyong buhay. Ngayon, tatalakayin natin kung paano ang pagsindi ng kandilang ito sa tamang oras ay makakapagbukas ng mga pintuan sa isang hinaharap na puno ng oportunidad, pag-unlad, at mga biyayang magpapabago ng buhay. Handa ka na bang gumawa ng cosmic shift? Ang kosmikong kahalagahan ng araw. Ang uniberso ay nagpapatakbo sa isang maselan na ritmo, isa na marami sa atin ang hindi napapansin hanggang tayo ay huminto, huminga, at buksan ang ating mga sarili sa mga mensahe nito. Para sa Pisces, ang araw na ito ay hindi lamang isang ordinaryong araw. Ito ay isang natatanging pagsasanib kung saan ang mga bituin at planeta ay nagkakatugma sa paraang nagpapalakas sa iyong kakayahang mag-akit ng kasaganaan. Ipinapakita ng astrology na ang bawat galaw ng kalangitan ay may layunin, at sa partikular na araw na ito, ang uniberso ay nag-aalok sa Pisces ng isang bihirang pagkakataon. Ang pagsasanib na ito ay nagpapagana sa iyong panloob na enerhiya, na nagbibigay daan sa iyo upang makuha ang mga biyayang matagal nang naghihintay sa kabila ng iyong abot kamay. Para bang ang uniberso ay bumubulong, ngayon na ang tamang panahon upang kumilos. Para sa iyo, Pisces, ang sandaling ito ay hindi lamang isang pagkakataon. Isa itong kosmikong kaganapan na nilikha upang buksan ang mga nakatagong potensyal, magdala ng mga bagong oportunidad, at gabayan ka patungo sa kasaganaan na nararapat sa iyo. Kapag ang mga bituin ay nagkakatugma ng ganito, ang enerhiya ay nagiging magnetic, na humihila ng yaman, pag-ibig, at tagumpay sa iyong direksyon. Ngunit nasa sa iyo ang pagpapasya upang gamitin ang enerhiyang ito sa pamamagitan ng pagsisindi ng kandila at sadyang pagpapalaya ng iyong sarili sa mga biyayang ito. Hindi ito ang unang pagkakataon na ipinakita ng uniberso sa iyo ang ganitong oportunidad, ngunit ito ang unang pagkakataon na ikaw ay may kamalayan dito. Sa pagsisindi ng kandila ngayon, pinapantay mo ang iyong sarili sa kosmikong daloy ng enerhiya, at ito ang kilos ng sadyang koneksyon na nagpapalakas sa mga makapangyarihang puwersa sa iyong paligid. Isipin kung paano magbabago ang iyong buhay kapag niyakap mo ang sandaling ito. Kapag nakipag-ugnayan ka sa uniberso, ito ay tumutugon. At ngayon, hinihiling nitong kumilos ka. Ang kapangyarihan ng liwanag at kandila sa mga spiritual na gawain. Matagal ng simbolo ng pagbabago, gabay, at spiritual na pagkakahanay ang mga kandila.
Mula sa kumikislap na mga ilaw sa mga sinaunang templo hanggang sa tahimik na liwanag na ginagamit sa mga ritual ng pagpapagaling sa Pilipinas, ang apoy ng isang kandila ay may malalim na kahulugan sa iba't ibang kultura at sa buong kasaysayan. Ngunit bakit nga ba malakas ang kapangyarihan ng pagsisindi ng kandila, at bakit ito mahalaga para sa iyo, Pisces? Sa maraming spiritual na tradisyon, ang kandila ay hindi lamang isang pinagmumulan ng liwanag, ito ay isang tulay sa pagitan ng pisikal at spiritual na mga realm. Ang apoy ay isang buhay na nilalang na sumasayaw sa enerhiya ng uniberso. Ito ay naglalaman ng kadalisayan, pag-asa, at kalinawan na nagbibigay daan upang ituon ang isipan, linisin ang negatibong enerhiya, at anyayahan ang mga banal na puwersa sa ating buhay. Ang simpleng kilos ng pagsisindi ng kandila ay nagiging isang sagradong ritual na nag-aanyaya ng layunin sa kasalukuyang sandali. Para sa Pisces, ang apoy ng kandila ay nagsisilbing isang ilaw na gumagabay sa iyong enerhiya at pinapantay ito sa mga kosmikong puwersa. Ang kilos ng pagsisindi ng kandila ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng isang atmosfera, ito ay tungkol sa paggawa ng isang espasyo kung saan ang iyong mga hangarin ay maaaring magmanifesto. Ang mainit na liwanag ay sumisimbolo ng pagbubukas ng iyong puso at kaluluwa upang tanggapin ang kasaganaan na nakatakda para sa iyo. Kapag sinunog mo ang kandilang ito sa espesyal na araw na ito, hindi ka lamang nakikilahok sa isang ritual, ini-activate mo ang isang makapangyarihang puwersa na magtatrabaho para sa iyong kapakinabangan na nag-aanyaya ng pag-ibig, yaman, at paglago sa iyong buhay. Sa kulturang Filipino, ang mga kandila ay kadalasang ginagamit sa mga spiritual na gawain upang magbigay galang sa mga ninuno, humingi ng mga biyaya, o magtaboy ng negatibong enerhiya. Ang enerhiya ng apoy ay pinaniniwalaang nagdadala ng mga panalangin at layunin sa uniberso na lumilikha ng isang koneksyon na lampas sa pisikal na mundo. Ang malalim na paniniwalang ito ay perpektong akma sa pagbabago ng sandaling iyong mararanasan, Pisces. Sa pagsisindi ng kandila, hindi mo lamang tinatanggap ang kasaganaan sa iyong buhay, kundi iginagalang mo rin ang walang hanggang karunungan ng mga spiritual na gawain mula sa iba't ibang panig ng mundo. Step-by-step guide, paano gawin ang ritual. Ngayon na naiintindihan mo na ang kahalagahan ng pagsisindi ng kandila sa makapangyarihang araw na ito, oras na upang gabayan ka sa ritual. Ang step-by-step na proseso na ito ay idinisenyo upang matulungan kang ganap na gamitin ang kosmikong enerhiya at i-align ang iyong sarili sa kasaganaan. Sundin ang bawat hakbang ng may layunin at hayaang magtrabaho ang uniberso. Isa, pumili ng iyong kandila. Ang unang hakbang ay ang pagpili ng tamang kandila. Habang anumang kandila ay maaaring gumana, mahalaga na pumili ng isa na kumakatawan sa iyong enerhiya.
Para sa Pisces, isang puti o berdeng kandila ang pinakamainam. Ang puti ay sumisimbolo ng kadalisayan, kalinawan, at bagong simula, habang ang berde ay umaakit ng kasaganaan, pagpapagaling, at paglago. Kung maaari, maghanap ng kandila na may nakaka-relax na amoy, tulad ng lavender o sandalwood, na nakakatulong upang i-center ang iyong isipan at espiritu. Pumili ng kandila na nararamdaman mong tama sa iyo, maaaring ang kulay, amoy, o vibe nito. Gabayan ka ng iyong intuisyon sa perpektong kandila. Dalawa, ihanda ang iyong espasyo. Sunod, lumikha ng isang tahimik at kalmadong espasyo kung saan makakafocus ka ng walang abala. Mainam na ang espasyong ito ay malinis at puno ng positibong enerhiya. Maaari kang magsindi ng insenso o magpatugtog ng malumanay, meditative na musika upang itakda ang mood. Maupo sa komportableng posisyon, maaaring sa sahig o sa mesa, na ang kandila ay nasa harap mo. Isara ang iyong mga mata at maghinga ng malalim upang i-center ang iyong sarili, alisin ang anumang stress o negatibong pag-isip. Ito ang iyong oras upang kumonekta sa uniberso. Tatlo, itakda ang iyong layunin. Bago sindihan ang kandila, maglaan ng ilang sandali upang itakda ang iyong layunin. Ano ang nais mong ipamanifest? Kung ito man ay kasaganaan sa pera, bagong oportunidad, pag-ibig, o kapayapaan, maging tiyak. Mas partikular ang iyong layunin, mas malakas ang magiging epekto ng ritual. Isipin kung ano ang ibig sabihin ng kasaganaan para sa iyo at paano mo nais itong pumasok sa iyong buhay. I-visualize ang iyong sarili na namumuhay ng buhay na nais mo, damhin ang mga emosyon na parang nangyayari na ito. Maaari mo rin isulat ang iyong layunin sa isang piraso ng papel at ilagay ito sa ilalim ng kandila bilang paraan ng pagpapalakas ng iyong layunin. 4. Pagsisindi ng kandila. Ngayon, oras na upang sindihan ang kandila. Habang sinusunog ang apoy, i-visualize na ang liwanag ay lumalawak, pinupuno ang iyong buong pagkatao ng init at enerhiya. Sa bawat kislap, isipin na ang iyong layunin ay nagiging realidad. Habang nasusunog ang kandila, tahimik na i-affirm ang iyong mga nais, sabihin, "Ako ay bukas sa pagtanggap ng kasaganaan na ibinibigay ng uniberso. Nagtitiwala ako na lahat ng kailangan ko ay dadaan sa aking buhay." Pansinin ang apoy ng mabuti, ang liwanag na ito ay isang salamin ng iyong layunin at ng pangako ng uniberso sa iyo. 5. Pagtatapos ng ritual. Matapos magsindi ng kandila, maaari mong hayaan itong masunog ng buo o dahan-dahang patayin ito. Maglaan ng isang sandali ng pasasalamat para sa ritual. Isara ang iyong mga mata, magpasalamat sa uniberso para sa gabay nito, at magtiwala na ang iyong layunin ay ngayon ay naitakda na sa paggalaw. Hayaan ang iyong sarili na makaramdam ng kapayapaan at kumpiyansa sa proseso.
Mga salita ng kapangyarihan, mga affirmation na sabihin habang sinusindi ang kandila. Habang sinusunog ang kandila, ang iyong mga salita ay may kapangyarihang hubugin ang iyong realidad. Ang uniberso ay nakikinig sa iyong mga layunin, at ang enerhiya na inilalabas mo ay babalik sa iyo ng 10 beses. Ang mga affirmation ay makapangyarihang kasangkapan upang i-align ang iyong isipan at espiritu sa iyong mga hangarin. Kapag binanggit mo ang mga salitang ito ng malakas, ina-activate mo ang mga kosmikong puwersa na magdadala ng kasaganaan sa iyong buhay. Narito ang ilang affirmation na maaari mong gamitin sa iyong ritual. Isa, ako ay bukas sa pagtanggap ng kasaganaan na ibinibigay ng uniberso para sa akin. Binubuksan ng affirmation na ito ang iyong puso at isipan sa lahat ng oportunidad at biyayang naghihintay na pumasok sa iyong buhay. Isa itong pahayag ng tiwala at kahandaang tumanggap. Dalawa, nagtitiwala ako sa banal na timing ng uniberso, at alam ko na ang mga bagay na nakalaan para sa akin ay darating sa tamang oras. Bitawan ang anumang alinlangan o pag-aalala. Pinagtitibay ng affirmation na ito ang iyong paniniwala sa banal na timing ng uniberso, alam na ang lahat ng iyong nais ay magaganap sa tamang sandali. Tatlo, karapat-dapat ako sa lahat ng yaman, pag-ibig, at tagumpay na nakalaan sa akin ng uniberso. Ipamulat sa iyong sarili ang iyong halaga. Pisces, karapat-dapat ka sa lahat ng dumarating sa iyo. Ang affirmation na ito ay tumutulong upang alisin ang mga limitadong paniniwala tungkol sa iyong kakayahang tumanggap ng kasaganaan. Apat, ina-align ko ang aking sarili sa daloy ng kasaganaan at pinapayagan ko itong pumasok sa aking buhay ng malaya at madali. Pinapalakas ng affirmation na ito ang ideya ng pagsuko, pinapayagan ang kasaganaan na dumaloy ng natural patungo sa iyo ng walang pag-aalinlangan. Magtiwala na ang uniberso ay nagtatrabaho para sa iyong kapakinabangan. 5. Pinalalaya ko ang lahat ng takot at alinlangan, at tinatanggap ko ang mga oportunidad na dumarating sa aking buhay. Ang takot at alinlangan ay maaaring humadlang sa daloy ng kasaganaan. Binubura ng affirmation na ito ang mga negatibong enerhiya at lumilikha ng espasyo para sa positibo at tagumpay. Habang binibigkas mo ang mga salitang ito, maramdaman ang pagbabago ng enerhiya sa iyong loob. I-visualize ang iyong mga pangarap na nagkakatotoo, at hayaang ang apoy ng kandila ay kumatawan sa iyong mga nagliliyab na hangarin na natutugunan. Ang bawat affirmation ay parang binhi na iyong itinatanim sa masaganang lupa ng uniberso, handang mamulaklak at maging realidad. Ano ang maaaring inaasahan pagkatapos ng ritual? Pagkatapos ng ritual, magsisimulang tumugon ang uniberso sa iyong enerhiya. Gayunpaman, mahalagang maunawaan na ang mga resulta ay hindi agad-agad. Ang uniberso ay may sariling oras ng pagtakbo, at ang iyong mararanasan pagkatapos sindihan ang kandila ay magiging isang salamin ng iyong pagiging bukas, tiwala, at pagkakasundo sa iyong mga layunin.
Isa, mga banayad na pagbabago sa enerhiya. Ang unang bagay na maaaring mapansin mo pagkatapos ng ritual ay ang pagbabago sa iyong enerhiya. Maaaring maramdaman mong mas kalmado, nakasenter, at tiwala sa sarili, parang may mabigat na nawala sa iyong mga balikat. Ito ang simula ng pagpasok ng kasaganaan sa iyong buhay. Maaari mo ring maramdaman ang isang pakiramdam ng panloob na kapayapaan, na alam mong nakagawa ka ng positibong hakbang patungo sa iyong mga layunin. Ang mga banayad na pagbabagong ito ay isang paraan ng uniberso upang ipakita na ang mga pinto ng kasaganaan ay nagsisimulang magbukas. Dalawa, hindi inaasahang mga oportunidad. Habang lumilipas ang mga araw, maaaring magsimulang mapansin ang maliliit ngunit mahalagang pagbabago sa iyong buhay. Maaaring makatanggap ka ng hindi inaasahang alok sa trabaho, isang paanyaya sa isang networking event, o isang pagkakataon na muling makipag-ugnayan sa isang tao na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Hindi ito mga pagkakataon lamang, mga senyales ito na tumutugon ang uniberso sa iyong ritual at mga layunin. Maging bukas sa pagtanggap ng mga oportunidad, gaano man ito kaliit. May paraan ang uniberso na magdala ng biyaya sa pinaka hindi inaasahang anyo. Tatlo, pagtitiwala sa proseso. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng bagay ay magaganap agad at ayos lang iyon. Magtiwala sa proseso at magpatuloy na maghintay ng may pasensya. Laging nagtatrabaho ang uniberso sa likod ng mga eksena, ina-align ang mga tamang pagkakataon para sa iyo. Maaaring hindi mo agad makita ang mga pagbabago, ngunit tiyak na ang iyong layunin ay naitakda na sa paggalaw. Manatili sa pagkakasundo sa iyong mga hangarin, panatilihing bukas ang iyong puso, at patuloy na gumawa ng mga hakbang kapag ang mga oportunidad ay dumating. Alamin na ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa kasaganaan na iyong hinahanap. Maaaring magsimulang mapansin mo ang mga senyales, synchronicities, mga panaginip, o mga mensahe mula sa uniberso na nagpapaalala na ang iyong layunin ay naririnig at ang kasaganaan ay paparating na. Magtiwala sa iyong nararamdaman at manatiling bukas sa mga biyayang kasalukuyang gumagalaw. Mga karaniwang pagkakamali na dapat iwasan, 250 na mga salita. Habang ang paggawa ng ritual na ito ay maaaring magbigay ng malakas na kapangyarihan, may ilang mga karaniwang pagkakamali na maaaring hindi sinasadya na humadlang sa daloy ng enerhiya at kasaganaan. Ang pag-unawa sa mga pagkakamaling ito ay titiyak na ang iyong layunin ay mananatiling malinaw at ang iyong koneksyon sa uniberso ay mananatiling malakas. Isa, pagdududa sa proseso. Isa sa mga pinakakaraniwang hadlang sa pagmanifest ng kasaganaan ay ang pagdududa. Pagkatapos ng ritual, maaaring mapansin mong tinatanong mo ang iyong sarili kung ito ay magtatagumpay. Maaaring magtaka ka kung ginawa mo ba ito ng tama o kung ang uniberso ay talagang nakikinig. Ang pagdududa ay nagpapahina ng iyong enerhiya at maaaring humadlang sa kasaganaan na sinusubukan mong akitin. Magtiwala na alam ng uniberso ang tamang oras para magmanifest ang iyong mga hangarin.
Magkaroon ng pananampalataya sa proseso at tandaan na nagawa mo na ang iyong bahagi sa pamamagitan ng pagtatakda ng layunin. 2. Paghawak ng takot. Ang takot at pag-aalala tungkol sa magiging resulta ay maaaring magdulot ng pagtutol sa daloy ng kasaganaan. Pagkatapos magsindi ng kandila, iwasang mag-alala kung paano o kailan mangyayari ang iyong mga hangarin. Bitawan ang takot ng hindi pagkakaroon ng sapat o hindi karapat-dapat. I-release ang mga negatibong emosyon at mag-focus sa pasasalamat at pagiging bukas. Habang mas magtiwala ka sa proseso, mas madali mong makikita ang daloy ng iyong mga hangarin. 3. Pagtuon sa kakulangan. Isa pang pagkakamali ay ang pagtuon sa kung ano ang wala ka kaysa sa kung ano ang nais mo. Kapag nakatuon ka sa kakulangan o hindi pagkakaroon, ipinapadala mo ang enerhiya ng hindi pagkakaroon ng sapat. Sa halip, baguhin ang iyong pananaw patungo sa kasaganaan. Magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka, at i-visualize ang yaman, pag-ibig, o tagumpay na nais mo na parang iyo na ito. Ang mindset na ito ay maghahatak ng positibong enerhiya sa iyo. Iwasan ang mga karaniwang pagkakamaling ito upang matiyak na ang iyong enerhiya ay mananatiling aligned sa iyong mga layunin at ang daloy ng kasaganaan ay dumarating sa iyo ng walang hirap. Panatilihing malakas ang iyong pananampalataya, mag-focus sa iyong mga hangarin at maging matyaga sa proseso. Panghuling pag-isip at paghikayat. Pisces, isa kang makapangyarihang hakbang na patungo sa pagbabago ng iyong buhay. Sa pagsisindi ng kandila, ipinadala mo ang mensahe sa uniberso na ikaw ay handang tumanggap ng kasaganaan na naghihintay sa iyo. Ang ritual na ito ay isang paalala na ikaw ay bahagi ng isang mas malaking kosmikong plano, kung saan ang iyong mga pangarap at layunin ay unti-unting tinatahi patungo sa realidad. Ngayon, magtiwala sa proseso. Ang uniberso ay nag-aalin sa iyong mga layunin, at bawat maliit na pagbabago ay isang senyales na ang iyong mga manifestation ay papalapit na. Karapat-dapat ka sa bawat biyaya na dumarating sa iyo, yaman, pag-ibig, kalusugan, o kapayapaan. Tandaan, ang susi ay manatiling aligned sa iyong mga hangarin, maging matyaga, at maging bukas sa mga biyayang paparating. Maglaan ng sandali upang mag-isip kung gaano kakalayo na ang narating at kung gaano pa ang naghihintay para sa iyo. Ang uniberso ay laging nagtatrabaho para sa iyong kapakinabangan, Pisces. Magtiwala sa paglalakbay, maniwala sa iyong sarili, at malaman na ang kasaganaan ay hindi lamang isang posibilidad, ito ang iyong tadhana. Ngayon na natapos mo na ang makapangyarihang ritual na ito, oras na upang hayaang gawin ng uniberso ang bahagi nito. Sindihan ang iyong kandila, itakda ang iyong layunin, at magtiwala na ang kasaganaan ay paparating na sa iyo. Ngunit huwag tumigil doon, gawin ang mga hakbang na nagsusulong sa iyong layunin at manatiling bukas sa mga oportunidad na dumarating. Mag-comment sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan, anong mga layunin ang itinakda mo sa ritual?
Anong mga senyales o pagbabago ang napansin mo mula nang sindihan ang kandila? Kung handa ka ng patuloy na i-align ang iyong sarili sa iyong pinakamataas na potensyal at mag-manifest pa ng mas marami pang biyaya, siguraduhin mag-subscribe sa aming channel. Abangan ang mga susunod na espiritual na gawain at kosmikong pananaw na tutulong sa iyong matuklasan ang tunay na kasaganaan.